A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ang Diyos ang nagpadala ng kanyang sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dala-dala ang kabanal-banalan na Quran at din ng Islam na relihiyon ng katotohanan upang pangingibabawin niya ito at mas magiging higit sa kataasan kaysa lahat ng mga relihiyon na gawa ng tao, kahit na ito ay kamuhian ng mga nagtambal o sumamba ng iba bukod sa Allah. Iisa lang talaga ang relihiyon, ang mensahe ng Diyos, pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Ito ang tinatawag na Islam. Ito ang relihiyong ipinangaral nina Moises at Jesus. Ito ay relihiyon ni Abraham, si Noe at ang lahat ng mga propeta. Sa anumang pangalan ay maaring tawagin kung sisirain ng mga tao ang dalisay na liwanag na iyon at tawagin ang kanilang mga relihiyon sa iba't ibang pangalan, kailangan nating tiisin sila at maaari nating hayaan ang mga pangalan para sa kaginhawahan. Ngunit ang katotohanan ay dapat mangingibabaw sa bawat relihiyon na malawak na nagpupuri sa sarili sa mga tao at tumatambal sa ilang espasyo ng panahon ay may sulyap na katotohanan. Ngunit ang Islam ay ang perpektong liwanag ng katotohanan. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.